So ayan, nakikita nyo ba yan? Yung 1993 nasa harapan. At pag binaliktad nyo po yan, yung 2001 nasa likod. Yan. Yan po ang pag-uusapan natin sa video ito. Magkano nga ba ang halaga ng mga ganitong uri ng barya? So ayan mga kapatid, tatalakayin lang po natin itong isang uri ng 10 piso na kadalasan din inaalok sa atin. Ayan, napakarami ng mga nag-aalok sa atin ng mga ganitong klase ng barya, yung baliktad po yung taon. Ayan, kung mapapansin nyo, no, hindi nga naman po normal. Ayan, yung 1993 niya nasa harapan at yung 2001 naman po ay nasa likod. So bago ang lahat mga kapatid, para po sa lahat ng mga bago dito sa ating Facebook page, ayan, ang binibili ko po sa ngayon mga kapatid, kadalasan kong binibili sa ngayon ay yung year 2007 at 2009 na 10 piso. Ayan, yan po yung priority kong bilhin sa ngayon mga kapatid. Marami na rin po tayong nabilhan ng year 2007 na 10 piso coin at year 2009 na 10 piso coin. So i-review nyo na lamang po yung mga unboxing video natin mga kapatid para makita nyo rin po kung anong klase at kung gaano kagaganda yung mga nabibili nating mga hard to find coins. Especially mga kapatid, yung year 2006 na 25 centimo coin. Yan po yung kadalasan ko ring hinahanap at napakailap po ng mga nag-aalok sa atin ng ganito. So kailangan na kailangan ko pa po ng year 2006 na 25 centimo coin. Ayan, bibilhin ko po sa inyo ng 1,000 up to 2,000 pesos ang kada isa ng 25 centimo coin. Biruin nyo yung 25 centimo coin year 2006, ay mapapalitan sa inyo ng libong piso. So ganyan po kataas ang collector value niyan at maraming hindi makapaniwala, no, sa ating mga viewers na ito ay binibili sa mataas na halaga. Kaya i-double check nyo mga kapatid. At marami rin nagsasabi na hindi daw po totoo at hindi daw po legit itong ating mga sinasabi. So ayan, maging mapanuri po kayo mga kapatid dahil hindi naman po lahat ng coins ay may collector value. Yung mga tinutukoy po natin mga kapatid, yun po yung mataas ang collector value at yan po ay siguradong sigurado mga kapatid. Kapag nakita nyo ay huwag nyo na pong bitawan dahil pag yan ay nakawala pa sa inyong kamay ay sayang mga kapatid, no. Kaya ugaliin po nating maging mapagmasid, ayan, lalo sa mga barya mga kapatid, dahil napakarami na rin po Luzon, Visayas, Mindanao ang nakapagbenta dito sa Barya Official PH 2.0. Ayan, yan po yung ating legit page. Diyan lang po kayo lagi magsisend ng picture at syempre yung video ng inyong mga coins. Ayan, make sure nyo lang mga kapatid na tugmayan sa inyong inaalok base sa ating hinahanap ng mga barya, okay? So marami pa po tayong hinahanap na coins. Ayan, panoorin nyo po yung kada video, updated video natin para makita nyo po at malaman nyo po kung ano-ano pa po yung ating mga nabibiling coins at baka mamaya hindi kayo pamilyar sa mga coins na patuloy nating binibili. So anyway mga kapatid, magpunta na po tayo dito sa isang 10 piso coin na kadalasan inaalok sa atin ng ating mga viewers. At karamihan sa mga nag-aalok sa atin mga kapatid, ayan, ganito pong itsura. Yung 1993 po ay nasa harap at yung 2001 o yung taon niya talaga mga kapatid ay nasa likod. Ayan. So maraming nalilito sa atin, no, mga kapatid, na ito nga ay binibili sa mataas na collector value dahil sa iba't ibang video po na napapanood nyo mga kapatid. Kaya ayan, nililinaw ko lang po sa inyo na ito po ay hindi kasama sa mga binibili natin. Ayan mga kapatid. So dahil ito nga po ay man-made error, sinasabi nila na error coins binibili nila sa mataas na collector value. So napaka-imposible po mga kapatid na katulad naming legit collector, ayan, hindi po kami bibili nito. At napaka-imposible po na ito po ay magkaroon ng mataas na collector value. Ayan. So may ilang mga litrato po ako ipapakita sa inyo. Ayan mga kapatid. So yan po yung mga legit na error coins na itinuturing namin mga kapatid na collector na mataas ang halaga. Ayan. So kilatisin nyo pong mabuti mga kapatid. So ganyan po yung tamang machine error o error coins na collectible mga kapatid na binibili namin sa mataas na halaga. Kaya kung makakakita kayo ng mga ganyang klase ng error coins, ay pwede namin bilhin sa inyo sa mataas na halaga. 1,000 up to 5,000 pesos po ang halaga kapag ka maganda po ang kondisyon ng inyong makikitang mga ganitong uri ng klase ng error coins. Kaya inuulit ko sa inyo mga kapatid, yung mga ganitong klaseng man-made error lamang ay hindi po natin binibili. So kung meron mang kolektor mga kapatid na nagsabi na binibili nila ito, so sa kanila po ninyo i-alok, no mga kapatid. Sana po mga kapatid ay malinaw sa inyo lahat patungkol dito sa 10 piso coin na man-made error. Ayan, man-made error po ang tawag. So wala pong collector value ito at lalong-lalo na hindi po tayo bumibili ng mga ganitong uri ng klase ng man-made error. Okay? So yun lang mga kapatid, sa lahat po na nag-aalok, maraming maraming salamat. At kung sakali mga kapatid, makakita kayo ng hard to find coins, silver coins, gold coins, ayan mga kapatid, at error coins, ay mag-message lamang po kayo dito sa Barya Official PH 2.0. Ayan, dyan lang po kayo magsisend ng mga litrato ng mga binibili nating barya. Okay? So good luck po in happy hunting. Kita-kits po ulit tayo sa mga susunod nating video. Marami pong salamat.